Okay, yan. Nandito na tayo sa labas. Ito na yung ating bike. Alis na tayo. Okay. Yo, good morning po sa inyong lahat mga boss. Yan. Oras na naman ng pagpasok. Magang maga rito. Ano pa lang, mga 5:40.
Pwede daw sila. Pwede daw sila.
Yung luto natin.
Pwede, pwede.
Hindi mo tayo kasi nagkakape, kaya ito yung iniinom natin tuwing umaga. Salabat. Salabat.
Ikaw tanawa.
Yan. Kapag-prepare na nga pala tayo ng ano natin, baon natin. Dito, pag umaga sa kusina, dito maraming tao. Ayan, dito sila. Ayan, kumakain na sila doon.
Tapos dili ko puno na kuwan.
Ayan, doon nagpe-prepare pa ng kanilang lulutuin. Ito yung salabat ko. Salabat.
Duha ko
Ayan sila kumakain.
Ito nga yun.
Kumakain sila doon.
Ano?
Ito yung ano natin pag umaga. Meron tayong tubig. Tubig. Tapos, meron ba tayong tinapay pamerienda. Kape. Ito yung baon natin. No? Kanin. Ayan, bag lang yung dala natin.
Hindi lubak-lubak adarang ipungko mo. Lubak-lubak.
Tapos yan.
Mabuhat-buhat ma ito.
May sombrero natin.
Ano ito na ipungko?
Yan. Isang bag lang. Mamaya mga 6.
Yan ang tawag kasi burko.
Alis na tayo.
Sayo mo naman dahil labot lubak-lubak pwede may tigbalin-balhin, pwede may gamito ng gasol, pwede sa isaksak. Mga may purpose ito. Sarang barato ra ito. Kagutom kada ko pa din Iris, papilang ko ra. Pero sa ngani.
Mainit, mainit.
Lagi na stock up. Lagi na stock up. Kada ko daan kay makuha ito na kay manguli sila Iris, dahil daan kuan ang pagkamakuha na. Dali wala pa na ito sa Iris. Hindi man puro kahoy. Ayun sila manguha, manguli na.
Kaya lagay natin sa taas. Natin konting asukal. Asukal, asukal. Konti lang.
Ikaw mangguti ka sa item. Amo may bago ko mga
Tapos, kutsara, kutsara, kutsara. Haluin natin. Okay. Ayan. Kaninin.
Akin.
Kaya.
Mainit yung kanin.
Ako may good.
Salabat.
Ako may good nagsabot diri jaon.
Yan, ako naman dito. Tapos na sila.
No, no. Ikaw tinigid yun. Ano ikaw may nabalitan di mo itong baga? Sawsaw natin tsaka salabat.
Pati nga to dahi. Sa kilikili.
Okay, yan. Nandito na tayo sa labas. Ito na yung ating bike. Alis na tayo. Okay. Yan po mga boss, nandito na tayo sa opisina. Parating lang natin. Pagod. <sighs> Pero maganda pinagpapawisan ko siya kapag ganito. Tingnan mo. Ito yung pawis niya, no? Wala gaano. Pero pawis yan. Yan ang exercise natin pag umaga. Yan, exercise natin pag umaga, bike, tapos hapon. Ayan, oh. Dati malaki yung tiyan ko eh. Ngayon wala na. Tingnan na lang. Tsaka hindi naman tayo gaano kumakain ng kanin na eh.
Whew. Ayan. Pag ano kasi dito, pag umaga, pumupunta kami ng opisina, tapos dinadala kami sa site. Yun yung ano, tapos pag uwian, dadalhin na naman kami rito sa opisina, tapos tsaka kami uuwi. Ayan, ganun yun. Yung mga kasamahan kasi namin, may mga sasakyan sila eh. Kaya okay lang. Eh kami, bisikleta lang eh. Okay, yan mga boss. Bali, <clears throat> break time na namin. Alas 12 na, oras na ng kain. Yan, meron tayong baon, no? Yung tira natin kagabi. Niluto natin. Kain-kain muna tayo. Mga boss, yan. Magliliha tayo ng kisame. Ito yung gagamitin natin. Oh.
Yeah. Okay, yan mga boss, nandito na tayo sa bahay. Yan. Kani-kanina lang tayo dumating, medyo na late tayo ng uwi kasi medyo malayo yung biyahe. Yung site malayo. Grabe, mainit. Bali isang oras yung biyahe nung ano namin, sasakyan namin mula dun sa site. Kaya malayo talaga. Probinsya eh. Probinsya na yan. Tapos magbabike pa ako pa uwi. Buti kung ganitong gamit ko. <laughs> Ang laki. Ano tol, kakain ka na yata.
Tol, kain tayo, tol.
Kain na.
Ay, salamat. Ay, salamat. Salamat po.
<laughs> Kakain na si Mike. Ako tapos na ako kumain eh. Ayan, okay. Bukas na naman mga boss. Mag-ingat lang po tayo lagi. Magdarasal at walang sawang pag-iingat. Thank you.